Bumanat na naman po etong si Mister Jay Sonza. At ang masaklap dyan, dinamay na naman niya ang lahat ng Bisaya. Kayo daw ay hindi maka-appreciate. Ang mga kababayan daw natin has never or have never learned to appreciate kung ano daw yung tinatawag nila na Visayan humor and hyperbole. Hmm. Ako rin po ay nasa parte ng Bisaya, Romblon. At kung uh, Visayan humor, Southern Tagalog naman talaga kami, ano, pero siguradong may pagkakaiba ng konti. Pero talaga, eto na naman po ang palusot nyo. Matagal nyo na pong linya yan. Dahil daw kasi Bisaya si Digong, ay minsan yung kanyang mga, mga statement, yung kanyang mga nilalabas na or sinasabi, minsan daw ay nami-misinterpret ng buong bayan, ng buong or ng taong bayan. Huwag niyo pong idamay kung anong uh, regional accent meron ang isang Digong. Dahil sa puntong yan, malaking insulto talaga yan sa mga taong uh, tayo halimbawa, ano ho, pag pumunta tayo ng syudad ng Manila halimbawa bilang isang Bisaya, kailangan kahit papaano marunong tayong mag-adjust. Para sa akin, hindi yun, hindi lang katalinuhan yung ganun eh. Pero pagiging sensitive din yon na tayo dapat ay nag-a-adjust. Okay? Nag-a-adjust ng kung anong, um, kung anong lingwahe ang gagamitin, lalo na po yung mga sinasabi nga na, na diction ng mga Bisaya, alam niyo naman. Okay? If you still don't understand the psyche of the former president, you are stupendously idiot. At tinawag mo po, pa po talaga Mister Jay Sonza na idiot. Yung mga tao kuno na hindi makaintindi at maka-appreciate sa humor at mga statement ni Digong, talaga ba? Talaga ba? Ang kapal din ng mukha, ano ho, na ang tatawagin yung idiot ay yung mga taong hindi ko na nakakaintindi. Kasi po, binabaliktad nyo ang, ang sitwasyon. Iniiba nyo ang usapan. Lahat gusto nyong baguhin para ma, or lahat gusto nyong mag-adjust para sa idolo nyo na si Digong. Hindi ba't kagaguhan yan? Kung gusto niyo pong mag-adjust, alam naman natin, matagal lang nag-a-adjust ang mga katulad natin si Mister Jay Sonza sa mga taong na kung saan siya ay nagpapagamit. O ay kung kayo po ay naaatim, kung naaatim nyo na mag-adjust at magbubububuhan at magpakatanga, huwag niyo pong idamay ang buong bansa. Huwag niyo pong idamay ang mga kababayan natin. The hell or the nerve. Diba? Six years na yung media na nagko-cover kay Mark, uh, kay uh, Digong daw. They never learned to appreciate or to understand the Visayan humor and hyperbole. Kanang bugal-bugal kung ano man istorya ang makasabot ana Bisaya rapud. Sana may mga Bisaya dito.
Talaga po ba? Talaga ba? Yan ang gagawin yung excuse? Okay? Para masalba at malusutan ni Digong ang kanyang mga kagaguhan at kademonyohan? Ay under oath etong si Digong sa Senado, tapos sasabihin niyo joke? Nagjo-joke? Hyperbole? Extended hyperbole ang kanyang mga binitawang statement? Ano po bang problema niyo? Bakit niyo iniiba at binabaluktot or binabago ang lahat ng nakasanayan at tama? Ginagawang pangit ang, ang maayos na. Ginagawang mali ang tama na netong sina, sina Jay Sonza. Para ano? Ma-impress sa inyo si, si Digong? Hindi kayo talaga nangingilabot? Ang titibay po ng sikmura ng mga katulad ninyo. Dahil maninisi pa kayo ng, nako no, ay ulitin natin ha. They have never learned to appreciate kung paano daw magsalita si Digong na isang Bisaya. Ay talaga? Ganyan ang mga Bisaya? Parang hindi naman. Parang gusto niyong gawing uh, or i-monopolize yung pagiging Bisaya. Kayo lang ang Bisaya ata? Good luck.